Gusto ko ng divorce. Anong ibig sabihin? Ang manugang ay dumaan sa ilog at winasak ang tulay.
Pero mahirap pakisama si Shen Xinyang.
Ibahin mo ako. Aalis din ako.
Asawa ko, ito na ba yung surpresa ko?
Wala na akong magawa. Pakinggan niyo ako. Napilitan lang ako. Bumalik si Shen Xinyang mula sa pagtangka sa buhay. Maraming pagbabago. Patuloy ang pagsusuri sa alitan sa kumpanya. Lalong lumalala ang alitan sa bahay. Papatayin ang pamilya.
Bakit hindi mo ito napansin dati? Ngunit maghintay hanggang ibalik ko ang Shen Group bago mo ko paalisin.
Xinyang, para sa kakabuti ng pamilya ko, kailangan kitang layuan. Ang negosyo na tinayo ng aking biyanan. Kailangan kong kunin ang kontrol. Gusto kong protektahan ang Shen Group. <laughs> Sabi ko, nag-iba si Miss Shen kaysa dati, di ba? Bakit ito'y parang isang attempt suicide?
Ang lakas ng loob ni Mister Lin.
Dapat umalis ang babaeng ito. Paano magpapatakbo ng kumpanya ang isang babae? Sa aking palagay, dapat isuko mo na ang trono.
Isang taong makatarungan, maunawain, at may malasakit sa sitwasyon. Kaya gusto mo talagang umalis ako? Dapat kang umalis.
Xinyang, tapos na ang ating kasal. Pakiusap, itigil mo na ang pang-aabala.
Pero asawa ko, natatakot akong magsisisi ka.
Ako si Lin Ziwan, hindi kailanman gawin ang bagay na pagsisisihan.
Okay. Pipirma ako.
Kay daling sumang-ayon, ito pa rin ang Shen Xinyang na kilala ko. Huwag mo akong paglaruan.
Huwag kang mag-alala. Pipirmahan ko ito ngayon.
Ako, Lin Ziwan at Shen Xinyang ay opisyal na tinapos ang aming kasal.
Sa wakas, maghintay ka hanggang sa maalis kita. Ngayon ay magsisimula ng palabas.
Ngayon na pag-aari ko ng kumpanya, hindi na nararapat na tawagin itong Shen Group, kaya papalitan ko ito ng Zhongsheng Group.
Huwag magmadali.
Maligaya ang pakikipagkooperasyon sa suporta ng bilyong order mula sa Washa Chamber of Commerce. Ang Zhongsheng Group ay magbubukas ng mas malawak na oportunidad sa hinaharap.
Buti na lang naghiwalay. Sa wakas, wala nang awang kapatid ko sa babaeng iyon. Napakahusay talaga ng anak ko. Maaaring ituring na maingat ang pagnanakaw.
Asawa o hindi pala, Miss Shen Xinyang, ito'y inalok mo, hindi ako nagnakaw o nanakawan.
Magandang ideya. Hindi ko kilala ang mga tao. Sa iyo na ang kumpanya.
Parang nalilito si Shen Xinyang. Wala nang ari-arian, iniwan rin ang asawa.
Pero deserve niya ito.
Paano siya mabubuhay bilang isang babae? Maling babae ang napili mo. Nawala na ang lahat.
Manalo o matalo, makikita mo.
Naaantala ang mahabang panahon. Maaari na ba tayong pumirma ng kontrata? Okay, Mister Lin, pakiusap.
Mister Lin, pakipirma. Pagkatapos ng araw na ito, magbabago ang Jiangsu.
Si Mister Lin ay magtatagumpay. Wala kang kinalaman dito. Bumaba ka. Ba't ka nagmamadali? Ikaw...
Hey ma, umupo ka muna at ipapakita ko sa iyo paano nakamit ng Zhongxing Group ang mas mataas na tagumpay sa ilalim ng aking pamumuno.
Tama. Titingnan ko ito.
Limang taon ng paghihintay. Yan Ziwan. Isang lagda na lang ang layo sa tagumpay. Mister Lin, gusto kong basahin mo ng malinaw ang kontrata bago mo pirmahan. Anong ibig mo sabihin? Utos ni Lo Bai. Ito ay pag-ari ng Huaxia Chamber of Commerce at Shen Group. Lagda ni Miss Shen Xinyang ang kanyang pamilya. Ano?
Lizzie Iwan, wala na ngayon si Shenshi. Hindi na kayo pamilya ni Shen Xinyang. Ang sampu-sampung billion order ay walang bisa. Ang sampu-sampung billion order ay walang bisa.
Ano?
Ano nangyayari dito?
Ang babaeng ito ay nagliligtas din ng kanyang sarili.
Ang sampu-sampung billion order ay para kay Shenshi. Ngayon wala na siya at walang kinalaman si Mister Lin at Shen Xinyang, kaya't walang bisa ang order.
Si Mister Lin ay nawala ng asawa at nawala ng kumpanya. Ano ito?
Ang kasal na gusto mong hiwalayan at ang pagpapalit mo ng pangalan ng kumpanya. Anong kinalaman nito sa akin?
Hindi mo agad nilinaw ang kontrata.
Hindi ko alam na hiwalayan mo ako.
Ikaw! Ang order na ito. Gaya ng sabi niya, maging asawa, maliban kung humingi ka ng muling pagpapakasal at maging miyembro ng pamilya ni Miss Shen, hindi kita matutulungan.
Kung lumuhod ka at magmamakaawa, siguro pag-iisipan ko.
Tatawagan ko ang Pangulo. Ako mismo ang magsasabi sa kanya, Mister Lin, hindi mo naiintindihan ang nilalaman ng kontratang ito? Ang bilyong-bilyong order ay hindi maliit na proyekto. Maaaring hindi kayanin ng Shen Group, ngunit kaya ko ito.
Oo, oh, hindi niya kaya bilang ulila. Ngunit kaya ito ng aking anak. Ang malaking Chamber of Commerce ay gumagamit pa rin ng trekong ito. Tawagan mo yung Pangulo para maghusga.
Pasensya na, ang kontrata ay ginawa mismo ng Pangulo. Ang lahat ay nakabatay sa kontrata. Paano haharapin ng marangal ng Pangulo ng Huaxia Chamber of Commerce ang ganitong walang kwentang bagay?
Payo ko, huwag mong ipahiya ang sarili mo o si Secretary Gu.
Ikaw, nakipagsabuatan ka sa kanya? Naglatag ka ng bitag para sa akin na walang abiso sa Pangulo.
Kayo ng dalawang ito, mga taksi at walang hiya.
Hindi ka panipaniwala. May usap-usapan na mabangis ang estilo ng Pangulo. Kung malaman niya ito, lagot sila.
Oo, matagal na kaming magkakilala ni Secretary Gu, pero hindi tulad ng sinasabi mo. Hindi mo aaminin?
Kung ikaw ay inosente, ayayahan mo ang iyong Pangulo na pumunta dito. Sigurado ka ba? Naniniwala akong magiging interesado siya sa relasyon ninyo sa kahayagan ng magbigay ng patas na hatol. Kung gayon, Presidente, pakiupo na.
Huh? Ah, siyang presidente.
Uh, ngayon, may magandang kaganapan.
Huh?
Imposible!
Tumigil ka sa pag-arte. Bumaba ka na. Sigurado kong peke siya.
Taon-taon pumupunta ako sa Jiangsu para sa Weisha Chamber of Commerce, responsable sa bilyong order. Kilala ang aking pagkakakilanlan. Kung totoo ang sa akin, hindi pwedeng peke ang kay presidente. Ngunit kinontrata ng pamilya mo ang presidente na walang dahilan.
Hindi!
Tumahimik ka! Gusto mo bang mag-imbita ng tender pagkatapos magkumpirma ang bilyong utos?
Tama. Maliban sa kanya, lahat ng tao dito ay pwedeng dumalo.
Ah, si Shen Xinyang ay masikreto.
Ha? Oh. Sino nagsabing masamang mga babae? Mas malakas si Shen Xinyang kaysa sa manugang.
Limang taon na ako sa cruise. Bakit hindi ko nakilala kung sino siya?
Hindi mo maisip. Ako si Xu Xiaonong, ang presidente ng Huaxia Chamber of Commerce.
Paano kung walang sampu-sampung bilyong order? Akin pa rin ang ganoong kalaking kumpanya sa huli. Bilang unang grupo si Jiangsu, ang ilang kumpanya ay makikipagtulungan sa amin.
Lin Ziyuan, bulag ako dati, di ba? Para matuwa sa isang basurang tulad mo.
Anong ibig mong sabihin?
Tandaan, ang pinirmahan kong dokumento kaninang umaga para sa sampu-sampung bilyong order at pahintulot na pumasok sa production ng maaga. Yun ang ibig sabihin, Lin Ziyuan.
Hindi.
Ito ay sa iyo ngayon, namuhunan ka ng bilyong dolyar. Ngunit hindi mo hinintay ang order. Ang Junshi ngayon ay lubog na sa bilyong dolyar na utang. Ang tagumpay mo ngayon, lubog ka na sa bilyong dolyar na utang.
Sa huli, ang aking mga pagsisikap ay walang kabuluhan.
Walang hiya! Ang lakas ng saktan ng anak ko! Papatayin kita!
Nasaan ang mga security guard?
Kuya, anong dapat nating gawin?
Shen Xinyang, hindi mo ba talaga ako minahal? Mister Lin,
Lin Ziyuan, may sasabihin ka pa ba?
lahat ng ito ay dahil sa'yo, tama?
Tama. Ang iyong pagkukunwari ay nagpapasakit sa akin.
Hindi ikaw si Shen Xinyang.
Huh?
Si Shen Xinyang ay tapat at mabuti. At ikaw ay puno ng pagdududa. Ang mahalaga, mahal niya ako. Nakadepende siya sa akin.
Kahit alam mong mahal ka ni Shen Xinyang, bakit pinapahirapan mo pa rin siya? Naaalala mo ba? Naalala kong lahat, lalo ng gabing iyon. Ikaw at si Sui ay nagpasimuno. Itinulak mo ako sa bangin kahit buntis ako. Huh? Totoo ba yun?
Imposible.
Ikaw mismo ang pumatay sa amin ng anak mo!
Hindi. Hindi.
Nagbalik ako mula sa impyerno upang mabawi ang buhay ko. At maramdaman mong sakit ng kamatayan kaysa saya ng buhay.
Diyos ko! Wala nang stock si Royce Yu. Talagang hindi bagay. Tama. Nakinig ka ba kay Sue? May sasabihin ako sa'yo. Huwag kang maniwala sa kanya.
Li Ziyuan, masyado kang nakakatakot. Ginamit mong stepping stone ang babae na mamahal sa'yo. Umalis ka na!
Mahal, nagkakamali ka. Hindi ako. Paano kita masasaktan?
Hiwalay na tayo. Igalang mo man lang ang iyong sarili.
Asawa ko, naguguluhan lang ako. Hindi ko kayang mabuhay na wala ka. Huwag mo akong iiwan. Magpakasal ulit tayo. Pwede ba?
Nagkakarindi ka talaga!
Lahat. Makinig kayo. Kasal kami ni siya ng limang taon. Mahal ko siya at nirerespeto ko siya. Magkasundong tumanda kami ng magkasama. Paano ko siya papatayin?
Imposible! Hindi mo mamamatay itong anak ko! Kahit ambisyoso yung kapatid ko, hindi niya kayang patayin ang asawa niya.
Oo, sila ay mag-asawa at may anak na. Paano mo matiis?
Wedding of the Century sa Jiangsu, silang hindi nakakaalam. Mahal nila ang isa't isa.
Si Shen Xinyang ay mayaman at kilala. Siya ba si Lin Ziyuan? Paano magkakaroon ng intensyon ng pagpatay? Nagkamali ka ba, Miss Shen?
Si Lin Ziyuan ay nagbabalat kayo. Ngunit hindi ko kayang paniwalaan na mahal niya ang asawa niya at pinatay ang kanyang anak. Walang normal na tao ang gagawa nun. Ikaw, Lin Ziyuan, isang demonyo na pumatay ng walang awa.
Huwag kayong maniwala sa kanya.
Ako ang biktima. Ako si Shen Xinyang. Pero sa'yo, maniniwala sila, hindi ikaw si Shen Xinyang. Ako, si Shen Xinyang.
Hindi. Ikaw?
Akala mo ba hindi namin nakita si Shen Xinyang? Ang kasinungalingan ay hindi tatagal.
Nandito si Shen Xinyang. Sinong niloloko mo?
Hindi iyon si Shen Xinyang sa entablado.
Imposible. Sino ang anak ng pamilya Shen?
Sino ka? Siya ang kapatid ko. Buhay pa siya.
Sabi mo, ikaw si Shen Xinyang. May ebidensya ka ba?
Pero hindi sila magkamukha. Oo, nakita ko. Isa sa kanila nagsisinungaling. Anong gusto mo mangyari, Sue? Hindi pa ba sapat ang nangyari noon? Wala kang karapatan na kausapin ako. Isa kang peke. Naaalala niyo ba ang wedding of the century? Limang taon na nakaraan.
Si Shen Yufeng ang pinakamayamang lalaki. Ang anak niyang si Shen Xinyang sa isang mahirap na lalaki. Ito ang naging headline.
Ito ang kasal ng siglo. Nais ni Shen Xinyang ipakita ang kanyang pagmamahal.
Oo, naalala ko na. Ang mga singsing sa kasal ay may mga medieval European royal diamond ring na hindi mabibili.
Tama. Iyon ang pares ng wedding rings na ibinigay ng aking ama. Ang singsing ng lalaki ay kay Lin Ziyuan. At ang sa babae na sa akin.
Oo, iyon ang singsing. Hindi ako nagkakamali. Maaari bang ninakaw ang singsing na ito?
Hinubad ko ang singsing pagkatapos ng limang taon. Ang mga marka na ito sa aking mga daliri ay patunay na palagi itong nasa aking kamay. Shen Xinyang. Pero kahit anong tingin mo dito, hindi siya si Shen Xinyang. Oo, ganyan ang mukha. Kung ikukumpara sa singsing, mas malaking tiwala namin sa iyo.
Ang babaeng ito, ngayon ko lang napagtanto kung mas maganda, mas madalas magsinungaling. Sana may maibigay ka na masolidong ebidensya.
Alam kong hindi ka naniniwala. Kaya pumunta ako para makuha ito. Ano ito? Ito ang relic nila ni Missus Shen. Ulat tungkol sa pagtutugma ng magulang at anak. Ang mga relic ay ibinigay na iyong hipag. Kung hindi ka naniniwala, maaari mong kumpirmahin. Anong nangyari? Tingnan niyong mabuti. Naayon sa biology, ang relasyon ng mag-ama. Kapatid ko nga.
Ikaw si Shen Xinyang.
Asawa ko.
Ikaw, ano pang naaalala mo?
Ano? Hindi ba tama iyan? Kung ikaw si Shen Xinyang, ano nangyari sa mukha mo? Magtanong ka. Sa kanya. Ikaw. Hindi. Ginawa mong lahat ng ito, tama? Anong pinagsasabi mo? Binuhusan mo ng asido ang mukha ko at pinatay ako. Itinulak mo ako sa bangin. Hinayaan na akong mawala sa mundong ito pagkatapos ng kunin ng aking pagkakakilanlan at alisin ang buhay ko. Hindi ako. Hindi akong gumawa.
Amnesia, mahusay. Tinulungan ako ng Diyos ngayon. Shiyang.
Asawa ko.
Xinyang, pasensya na. Hindi kita naprotektahan umayos.
Hindi. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Hinayaan mo siya!
Isa kang ganap na sinungaling!
Nagpapanggap ka na ako. Ikaw, para saan ito? Oo, ikaw mabuting manugang ko. Hindi mo alam, naging miserable ako sa mga araw na ito. Ate, tingnan mo ang mukha ko. Ang babaeng ito ang may gawa. Paano mo nagawang saktan ang pamilya ko? Hindi sila karapat-dapat na maging pamilya mo. Ako ang kapatid mo na handang protektahan ka. Paliwanag? Paano mo balak magtayo ng bitag para sirain ang reputasyon ng asawa niya? Ano? Zeyowan, sinaktan ka niya?
Ayos lang ako. Niloko niya ako. Pinirmahan ang kasunduan ng diborsyo. Nawala rin ang pagsisiyasat na iniwan ng aking biyanan. Nalito ako. Pasensya na.
Diborsyo? Nakipaghiwalay ka sa kanya?
Bakit mo pinirmahan? Ginawa ko ito para sa ikakabuti mo. Sa kahit anong dahilan, siyang naging dahilan ng paghihiwalay niyo ni Ziyuan.
Xinyang, ayaw kong iwan ka. Kaya lang masyado siyang tuso, kaya kinakailangan ko.
Ikaw ang nagsimula ng divorce. Nakita ng lahat.
Ikaw ang naunang nanloko sa amin.
Oo, matagal na, kaya peke ka. Ano pang gusto mong sabihin? Bakit gusto mong maghiwalay kami ni Ziyuan? Hindi niya deserve ang pagmamahal mo. Kahit karapat dapat o hindi, wala na ito sa iyo. Hindi ko ito pinirmahan. Ang aking diborsyo sa pagitan namin ay walang bisa.
Xinyang, salamat sa pagpapatawad kay Suwei.
Hindi pwede! Hindi ka maaaring maging matalino at maganda. Ano bang problema mo? Lahat. Kung ang diborsyo ay walang bisa, maaari kang pumirma ng kontrata? Sampung bilyong order ng kapatid ko?
Secretary Gu, ito ay isang hindi pagkakaunawaan. Isa pa rin akong kamag-anak ni Shen Xinyang. Pwede ba akong pumirma ngayon? Ikaw ang presidente ng Huaxia Chamber of Commerce. Pupunta ka ba sa harap ng marami at babawiin ang iyong salita? Ang malaking kumpanya at order ay kay Lin Ziyuan pa rin.
Sige, maaari.
Presidente! Presidente, pakiusap.
Pero sa anong kapasidad ako pipirma bilang asawa ni Shen Xinyang?
Siyempre, bilang presidente ng Junsheng Group.
Junsheng?
Xinyang, huwag mo akong sisihin. Nasa akin ang lahat ng shares ng Shen Group. Gumawa ako ng hakbang na palitan ang pangalan ng Shen Group ng Junsheng Group. Ang aking intensyon na mas lalong palakihin ang kumpanya.
Paano kita masisisi? Plano kong ibigay sa iyo ang kumpanya. Pero may nangyari. Sa kabutihang palad, nasayos ng lahat.
Narinig mo ba? Sana huwag patagalin pa.
Hayaan mo akong linawin ang isang bagay. Hindi wasto ang diborsyo kanina, tama?
Hindi. Nilagdaan mismo ni Shen Xinyang ang kasunduan sa diborsyo. Wala na itong bisa.
Walang problema. Dahil kung ang diborsyo ay hindi wasto, hindi rin wasto ang kontrata ng share transfer na nilagdaan ko para sa iyo.
Anong ibig mong sabihin?
Shen Shi, hindi siya ang iyong Li Ziyuan. Shen pa rin ang apelyido niya. Hmm? Ikaw? Ito'y maliit na bagay. Humarap ka na sa malaking tao. At ang kapatid mo, sa harap ng lahat, inahayag ang diborsyo. Dahil hindi ako si Shen Xinyang, lahat ng ito ay peke.
Hindi. Hindi.
Mister Lin, kahit bahagi ka ng pamilya Shen, ang sampu-sampung bilyong order ay para sa kanila, hindi sa iyo.
Go!
Okay lang, kung hindi wasto ang kontratang iyon, bilang nag-iisang tagapagmana ng pamilya Shen, pipirma ko muli ng kontrata at ibibigay ko sa iyo ang kumpanya.
Talaga ba, mahal?
Kung ano ang akin ay sa iyo.
Salamat, mahal.
Hindi ako sang-ayon dyan. Bakit hindi ka papayag? Isa rin akong tagapagmana ng pamilya Shen.
Pakiulit, sabi ko, miyembro rin ako ng pamilya Shen. Kung gusto mo maglipat ng shares, kailangan mo munang kumuha ng permiso ko.
Paano nangyari? Anong ibig mong sabihin?
Nakakalito ang gabing ito. Sinungaling ka? Ano kung di mo ang gusto mong maging? Ikaw ang presidente ng Washington Chamber of Commerce? Bakit nakapal ang mukha mo? Sino ka ba? Bakit ka nakikialam kay Shenya at Z U one? Ginaya mo ako. Ngayon, nagsisinungaling ka tungkol sa tagapagmana? Anong ginagawa mo? Anong gusto mo? Wala akong ibang gusto. Nagsinungaling ka. Para sa iyo. Para sa akin. Maniwala ka sa akin. Kapatid mo ako. Ate? Eh, ate! Huwag kayong umalis! Ikaw ang kapatid ko? Walang kaduda-duda ang iyong mukha. Ngunit hindi ba kayo ay nanirahan sa ibang bansa? Sabi ni Mama, hindi na siya babalik. Hindi. Si nanay, namatay siya. Sabi niya, bago siya lumisan. Ang hindi kanya nakita bago lumisan. Pero matagal na ito pinagsisihan ni Papa. Bakit hindi ka bumalik agad? Sorry. Sorry, kapatid ko. Sorry. Sorry, kapatid ko.
Xinyang, siya ay...
Ziyuan. Kambal ko siya.
Kambal? Lumabas na hindi si Shen Xinyang ang tanging anak na babae.
Narinig ko ang diborsyo ni Shen Yunfeng sa kanyang asawa noong mga unang taon.
Ano ang sitwasyon ngayon?
Si Xinyang ay isang kapatid na babae. Dapat itong malinaw na ang akal ay hindi. Paano naman ang shares ng Shen Group? Ano mangyayari sa aking anak? Nagpasa sina Mama at Papa na aplikasyon para sa testamento. Talagang gusto ng kapatid ko na equity. Iniisip ko, hindi na siya babalik. Hindi ko nasabi sa'yo. Anong ibig mong sabihin? Nagsisisi ka ba? Hindi.
Ma!
Bakit ko ito pagsisihan? Hanggang walang nakasulat na kasundo na pinirmahan, ang mga ambisyon ng iyong anak ay hindi kailanman matutupad. Alam ko. Pero, trinato ka ba bilang anak niya? Ate, nagkakamali ka ng pagkakaintindi.
Ang isang ito.
Shu Xiaonan.
Tawagin kitang Xiaonan. Magkamag-anak tayo. Paano naman si Xinyang? Ito ay emosyonal. Ang mga bagay na nakaraan ay hindi na nais ipagpatuloy. Kaya bilang asawa niya, kailangan ko siyang protektahan.
<laughs> Protektahan?
Kung tutuusin, kapatid siya ni Xinyang. Pero bakit mo itinago ang totoo at nagpanggap bilang siya ang lahat ng iyong mga nakaraang aksyon laban sa amin? Para saan?
Oo ate, bakit mo ginawa yon? Tatanungin ko siya.
Anong ibig mong sabihin?
Sinusuportahan ka ni Lin, isang demonyo na nagtangkang pumatay. Nagkunwari akong naniniwala para lang aminin ang demonyong ito na ginawa niya. Ate, si Ziyuan, imposibleng makapatay siya. Hindi lang siya pumatay ng tao. Pinatay din niya ang kanyang asawa at mga anak. Ano?
Sinubukan niyang akong patayin. At ang bata? Ano nangyari sa bata? Xinyang, makinig ka. Maaring mawala ang iyong alaala, ngunit nahulog ka at nasira ang iyong mukha. Kaya kitang ipaghiganti kay Lin Ziyuan at Sue.
Xinyang, wala akong kasalanan.
Mali ang pagkakaintindi ng iyong kapatid. Ngunit kung hindi ang kapatid mo ang mamamatay tao, mas imposibleng maging kami ni Ziyuan.
Oo, Xinyang. Sampung taon na kayong magkaibigan ni Weiwei. Limang taon na tayong kasal. Naging tapat ako sa'yo. Dapat alam mo mabuti sa iyong puso.
Nagsinungaling ka! Halatang inamin mo mismo kay Sue. Ano ang sinasabi mo? Ikaw ang naging dahilan upang makunan ako. Ngayon si Xinyang ay nakunan rin. Weiwei, buntis ka? Sino ang ama? Ang boyfriend ko. Maghintay ka lang ng ilang araw. Ipapakilala ko siya sa iyo.
Dapat natin pag-usapan ang tungkol sa pagpapalaglag. Xiaonan, bilang kapatid ni Xinyang, bakit mo sinaktan ang kaibigan niya?
Ate, si Sui ang matalik kong kaibigan. Hindi mo siya dapat saktan. Pero nakipagsabuatan siya sa asawa mo para saktan ka. Ziyuan? Sui?
Xinyang, limang taon na tayong magkasama. Akala ko kilala mo ako. Hindi ko inaasahan na magsasalita ka ng ganito at pagdudahan ang sinseridad ng pagmamahal ko sa'yo.
Hindi. Sige, maniwala ka sa kanila. Mamili ka. Xinyang. Ate, natutuwa akong bumalik ka. Pero, pasensya. Xinyang!
Xinyang.
Mahal, naniniwala ko sa iyo. Xinyang, pagsisihan mo ito. Ate, dalawampung taon tayong hindi nagkita. Sa pagbalik mo, nais mong talikuran ko ang aking pamilya at kaibigan. Xinyang, si Linzio at Sue, hindi mabubuting tao. Ang kabaitan nila ay pawang pagbabalat kayo. Hindi mo alam ang buhay ko. Bakit ko sila iiwan, ate? Itigil mo ng pakikialam sa amin. Pero kung sila ay mamamatay tao, mag-iimbestiga kami ni Ziyuan. Naniniwala akong malilinawan din ang lahat ng balang araw.
Tama. Sabay nating hanapin ang mamamatay tao.
Walang katotohanan. Ito'y walang katotohanan. Ate, kakabalik mo lang sa China. Wala pa akong masyadong alam sa'yo. Pero papatunayan ko sa'yo, hindi mali ang pinili ko. Nagkakamali ka talaga.
Ate, kapatid ka ni Xinyang. Sa hinaharap, magiging kapatid din kita.
Tumahimik ka! Tumahimik ka!
Ang bagay sa paglilipat ng equity.
Naiintindihan ko ang pag-alala ng kapatid ko. Kailangan itong patunayan. Pag-usapan natin mamaya.
Walang nagmamadali. Mamayang gabi, pumunta tayo sa Sian para magtsaa pagkatapos.
Sige, uwi na tayo.
Mahal niya ako at hindi ako magpapatalo.
Hindi ko hahayaang makawala ka.
Limang taon ako nagbalat kayo bilang mapagmahal na asawa ni Shen Xinyang para sa ginto. Ngunit si Qin Xiaonan, pinunit ang pagkukunwari ko at kinuha ang lahat sa akin. Hinding-hindi ko ito bibitawan.
Hindi bibitawan?
Hindi kita papakawalan.
Ano?
Sabi ko, mahal kita. Hinding-hindi kita bibitawan.
Zeon, hindi ka ba naiilang? Malaki ang nagbago sa mukha ko. Hindi na siya Xinyang tulad ng dati.
Bakit ko naman iisipin kundi ang panloob mong katangian?
Mahal? Sino tumatawag?